Hello mga idol, ayan, 10 days na po yung ating pechay na nilagay po dito mga idol. At today po is sakto talaga na umuulan. Ayan, kukunin na po natin yung ating mga pechay. Ayan, kagaya niyan mga idol, oh. Tingin Mar. Ayan, kasama natin si Paring Jumar, ang ating supervisor dito sa farm. Yan, at saka ililipat tanim na po natin mga idol yung ating mga pananim na pechay.
Pichay. Yan.
Ayan, so expect tayo mga ilang weeks yan Mar, pwede nang ma-harvest.
25 days. So 3 weeks tayo, expect tayo 3 weeks. Harvest at umpisa na tayo mag-picking nito.
Picking na. Start na po mga idol. Ayan. Ayan.
Pero next natin na batch,
May labador ata doon Mar ba? Kunin ko.
hindi na nila. Hindi na nata nila.
Ayan siya mga idol. So best time po sa pagtanim ng ating mga pechay ngayon mga idol dahil yan po is umuulan po siya mga idol. So nasa alauna mahigit na po ng hapon. At ito yung ating itatanim mga idol. So isa-isa po yan siya. Spacing titingnan po natin mamaya mga idol. Ayan. So per kilo ng pechay po mga idol dito I think magkano ba Mar?
25.
25 pesos isang kilo, pero sa palengke po 10 pesos niyo po is tatlong piraso lamang na pechay.
Tatlong piraso.
Kaya sobrang dami na po ang matanim natin. Usually isang kilo po ng pechay nasa 850 I think. Isang kilo ng similya po mga idol. Yan, mabibili po natin sa mga agri-supply. Yan, ito po mga idol, hindi po nakaabot ng 1/4 kilo Mar, no?
Ito na ng tawag niya.
Mga 100 grams lang.
Oh, kasi kalating mismo lang nakuha natin na ano eh.
O kalahating mismo lang, so oh, maliit lang pero ilang libo na <laughs> ano pechay.
Ito, kalating mismo lang to. Oh, madami na to. Kaya ito tatlong plat.
Yan, pupunta tayo doon mga idol at saka magtatanim na po tayo ng pechay ngayong hapon.
Lagyan natin ng tubig.
Yan, lalagyan muna ng tubig para hindi po siya mamatay. Mabilis po siyang tanggalin yung mga root hairs niya po mga idol. Alright. Tsaka dito po mga idol yung ating mga pipino, oh. Yan na tinanim, oh. Yan, kasi koral po natin dito sa ating area. Diyan na po yung ating mga pipino. At the same time, kung napanood nyo po yung unang mga video natin, yan na yung mga abalong mga idol sa gilid ng munting kanal natin. Yan, tinanim na po, oh. Buhay na po sila mga idol. Oh. Yan, ito yung mga pipino natin. <laughs> Yan, ayaw si Sir Madrian ba?
Oh. <laughs> Akalain. Lawag ko sa boss daw.
<laughs> Yan yung idol, oh. Yan, ganyan po magtanim ng pechay. Yan, nakalinya-linya, oh. Yan, so dapat dikit para mahaba yung mga tangkay ng pechay natin. Dagdag timbang pa yun kasi pag medyo ano, laka, mataba lang siya.
Tama ba yan? Di ba mataba lang, hindi mahabang tangkay niya yan?
Iwan ko lang, boss. Ngayon pa ako nakatanim nito eh.
<laughs> Ayan siya mga idol. So start na po tayo magtanim ng ating pechay. Day 1 po ng pagtanim natin, lipat tanim po ng ating mga pechay. So mga 3 weeks po mga idol. Yan, pwede na po tayo ditong mag-harvest. Start na po natin mag-harvest. Kasi yan oh, may mga true leaves na sila. Oh, yan, ganyan po mga idol. Ito yung sa seeds pa siya na leaves. Ito yung true leaves niya na. Yan. Saka ganyan na siya. Tatanim na siya. Lipat tanim. So nasa 1/4 po ng mismo ng coke. Yun yung ganun siya kalaki yung mga seeds na binubod natin. I think ilang libo ba yun siya matamnan natin. So ito yung area na tataniman natin. Tatlo. First, maubos na ba yun dito Mar? Sa tatlo lang Mar? And then next siguro doon naman sa kabila siguro. Next na mga batch. Yan. Ayan, after one decade. Diyan na po si Ayan, no.
Kuna mar.
<laughs> Ayan mga idol. Ilan na dagdag yan?
Wala na.
Isang linya.
Sobra na, dalawa na.
Dalawang linya na. Yan, mahirap lang. Maraming langgam mga idol. Oh. Yan yung mga langgam na pula. Yan, sa pagtanim yan, isa-isa mano-mano mga idol, parang palay oh. Tingnan niyo si Ayan. Siya daw yung may pinakamagandang ano, agi sa pagtanim oh. Yan, paano yan binatanim yan? Yan, ganyan lang.
Ganyan lang, kadali.
Yan, nakadali oh. Yan, isa-isa lang yan siya mga idol. Yan, tatanim lang and then i-ano lang yung lupa, higpitan, tusok ulit. Nabilang mo na ba yan? Ilang lahat yan yan?
Wala pa, boss.
Matanim, hindi pa. <laughs> Yan, isa-isa po yan sa mga idol. Yung mga healthy lang na ano, tumubo. Yan, tinatanim. Ganyan lang siya mga idol. Yan, kasi pag isabog natin, hindi sa uniform, yung iba matumba, yung iba maliit, yung iba malaki. Yan. So tatlo po dito sila mga idol ha. Tingnan nyo po after kung malapit na pong i-harvest kung sino yung may pinakamagandang alaga dito. Yan, dito sa gitna kay Ramil. Yan. Ganito naman yung style sa pagtanim oh. Yan. May paganyan-ganyan lang siya na kawit. <laughs> Kawit lang.
Kanyang-kanyang idea.
Oh, ganyan-ganyan na idea, kawit lang. Yan, hindi siya gumagamit ng stick pantusok.
Kanyang-kanyang diskarte ito eh.
Kanya-kanyang idea. Pagandahan ito siya mga idol ah, parang contest. Kung sino yung pinakamagandang may daan sa sunod. Yan, iwan ko kung ano yung premyo. Tingnan mo, paano ba magtanim si Ramil? Tingnan natin mga idol.
Ay, ikaw ka isang kahoy. Sa anak sa kahoy.
Yan. Ganyan-ganyan lang oh. May linya-linya lang. Hindi po siya stick-stick. Ay. Ay, nakamada muna. Oh, kinakamada muna mga idol. Yan, pa isa-isa. May distancing.
Yan, isa-isa.
Ano naman?
Ayan o, pinapahiga muna mga idol.
Ano?
Ayan, ganyan.
Wait, latit po yung kay Jumar, oh.
Ayan. Tapos titingnan natin kung anong gagawin. <laughs> Tingnan
Kay Jumar, ibang style.
Iwan Jumar naman.
natin.
Kay Jumar naman, kay Jumar.
Yan. Kay Jumar, titingnan natin kung ano yung style niya mamaya.
Kay Jumar tapos kay paring Liwan.
Ayan. Ganyan, tapos sa tambakan lang yan, Maya Mel.
Ah.
Tambakan. Ayan, kay Franz naman.
Wala, pagod to, boss.
Ito, oh, para mabilis ka Franz ah.
Pagod. Kasi mayroong tumulong.
Para mabilis ka. Dalawa ata kayo eh.
Mayroong tumulong.
Ayan oh. Ganyan, ano naman ang style dyan, Mar?
Ayan oh. Hindi na kailangan kanalan kasi para maganda yung butas.
Malalim-lalim.
Malalim-lalim ayan, ganyan oh, dito.
Tingnan natin. Ah, may stick-stick din. Yan. Ay, lagay yung stick tapos
Tapos ilagay mo yung pechay.
pichay.
Oh, tapos na.
Ganyan na. Oh, mas malalim kasi malalim yung ano ng stick.
Saka mas madali oh.
Mas madali pa. Yan, ito si Francis. Eh, tingin nga.
Hirap. <laughs> Hirap.
Oh, mahirap talaga pag bago pa.
Oo.
First time mo magtanim ng pechay?
First time.
Oy, first time magtanim ng pechay.
Ngayon pa lang.
Mabilis lang, lipat ka kaagad.
Ngayon.
Baka hindi ka pa nakapagtanim kaya nahihirapan.
<laughs> Ngayon na nakapagtanim kaya nahirapan si Francis. Kulang ata.
Lipat ka na, tapos na.
Kulang ata, Franz.
Kulang pa, kulang pa.
Isa. Oy. Parang pino ang lupa doon kay Ramil at saka kay Ayan. Dito sa'yo, Franz, ano, bilog-bilog, <laughs> bragal.
Bagal.
<laughs> Ano ang tawag sina? <laughs> Bragal.
Pinasahi.
<laughs> Oh, pino kay Ramil, pino kay ano, Ayan.
Pinasahi.
Oh, dere. Oh, mula na siya pagtanong mo. Nan, dasig lang.
Isipin.
Oh, dasig lang ni siya mga idol. Oh. 25 ang kilo, may ilang piraso na yung 25, Mar? Ilang punuan na yan? May 50?
Ito, isang kilo na yan oh.
Isang kilo na to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Sobra na nga yan. Isang kilo na yan.
Oh, isang kilo na yan pag malaki.
13 to 18 pieces, pieces lang yan.
Ay, isang kilo. Yan mga idol.
Ah.
Oh.
Failure ng inyo kay gamay inyo nga kwan, plat. Lumaw.
Oh.
Amo tag isa uno media ka kilo rin bawat la.
Oh,
<laughs>
Tudling.
bawat tudling sa kalahati. Si Ayan at saka si Ramil nakaupo. Si Francis ganyan, no? Baka sakit na yung likod mo maya, Franz. <laughs> Yan oh.
Yan. So best time sa pagtanim ngayon ng ating mga pechay dahil yan, no. Yan, naluha-luha yung langit. Umuulan po siya mga idol. Hindi po siya agad malanta. Pag mainitan to bukas Mar, survive na, di ba? Hindi na siya mag ano Mar, no? Malanta Mar, no?
Basta diligan na to mamaya.
Madiligan mamaya. Pwede na.
Oh, tapos bukas pwede na to, iwanan na to.
Hindi na siya malanta, no?
Hindi na.
Unlike sa itanim mo ng umaga, pag mainitan malanta pa siya, no?
Malanta siya pag ano, mga initan ng tanghali.
Mas stress pa siya. Pwedeng mamatay yung iba, yung iba masurvive, pero kailanganin.
Pwede ka naman magtanim ng umaga kung umuulan.
Umuulan. Kagaya ngayon po mga idol, supposed to be, kahapon lang kayo nag-abuno, di ba Mar?
Kahapon. Dapat to after 2 days pa dapat to.
So, after 2 days pa dapat itatanim. Pero kasi maganda yung panahon ngayon, mas maganda itanim na lang. Dito na lang sa abunuhan, Mar, no?
Dito na lang siya abunuhan.
Dito na lang. Ah, dito na lang sa ano niya, Mar, no? Sa linya niya.
Dito, sa dulo niya, oh, sa linya.
Labas ng linya.
Ibubod lang yan siya dyan.
Bubod lang. Unique 16 or urea? Urea lang, no?
Huwag urea, mapatay to.
Ah, matay.
Triple lang or Unique 16.
Triple or Unique 16 mga idol. Yan.
Huwag, di tayo gagamit ng sulfate saka urea, mamamatay ito.
Ah, matay.
Bilis lang, dito ka lang.
Yan. Ganyan lang. Wala na. Bilis na. Yung si Ramil dito, oh. Tapos na siya mga idol, oh.
Dorang nga duwa.
Yan. Ganyan na po ang itsura ng ating pechay. Hanggang doon pa.
Kaway-kaway kaya Agugoy pamilya. Trabaho natin to dati.
Kay Hagogoy family.
<laughs> Agugoy pamilya.
Yan, shout out daw sabi ni Ramil. Yan, trabaho daw nila dati ganito, magtanim ng pechay. Ah, lipat tanim din, Mel.
Oh, lipat na.
Hindi sang ano, hindi sabog.
Ganito din. Oh.
Yan, ganyan mga idol. Alright, we'll update you soon mga idol kung sino yung may pinakamagandang style ng pagtanim dito. Walang sabotage ha. <laughs> Yan. Alright, maraming salamat po mga idol. Yan. So, expect siguro kung maganda yung panahon at saka umuulan, at saka walang masyadong peste, walang uod yung ating pechay. Maybe 3 weeks from now, kapag pala rin po tayo is start na po tayo ng harvest dito. Yan, maraming salamat, happy farming mga idol. We will update you soon. Bye bye.